Sikip ng jacket eh. Kasi napakalamig naman kasi talaga, grabe. Unexpected yung lamig, biglang lumamig nung gabi.
<laughs> Kulit ng puwet mo.
<laughs> Nasanay na siya tabingin maglakad eh, oh.
Ah, laban tayo, laban tayo. <laughs>
Na, stop.
Dopey doggy.
Tangina, hanga ako sa aso na yan.
Hindi na mapagod niya.
No, hindi na ba, na ano siya, active talaga.
Tuloy-tuloy. Tuloy.
Ay, ayan kasi yung gusto ko eh. Dati ko pa gusto, pag nagkaaso, gusto ko active talaga yung mga ano.
Oo. Oh, hindi yung ano, pagod agad.
Parang eh siya, in-injectionan, ang lakas pa din. Bumiyahe, nasuka, <laughs> yung lakas pa din. Yung hindi man lang nai-stress. Wala siyang ganun eh. Wala siyang,
Batak yan eh.
maganda kasi maganda yung, oh, nanay tatay niya, ano, mga hyper eh.
Asong gala kasi yung ano yan, nanay tatay. <laughs>
Hinahatid ba naman ako <laughs> ng ano eh. Mga nagpapahabol eh. Kaya ang ganda ng breed niya eh. Parang Android talaga eh.
Uy, ako nakakarga.
Okay.
Kulit.
Snoop.
Alam niya rin pagkukuhanin ko eh. Okay, mami. Love, love. Love, love, ang sneaking. Tingin ka dun sa kanila, tingin dun sa loob.
Ganda, di ba, Snoop? <laughs> Sarap no. Pagbalik doon, nasa labas ka uli. <laughs> Ma-attach ka na sa Tito Jepoy mo. No, hanapin ka na niyan. Pag pumunta ka doon sa akin, may kilala ka niyan. Puro laway ko to eh. <laughs> Oh, hi yo. Ito na yung ganda ng bulaklak ko.
Ba't na babay?
Para kami nasa Japan din oh. Anyong, magandang umaga. Uwi na kayo. Mamaya. Pauwi na kami doon sa apartment.
Sa dito.
Bah, kaja.
Sa gilid lang, sa gilid. Sa gilid kita.
Very good.
Baka kagat sa'yo. Yuppie!
Ganda ng mga gantong bahay eh, no?
Hindi pwede sa atin yung ganyan.
Ay, hindi pwede.
Kapin yan.
Katin yan.
May hagdan ka pa patungo sa taas.
Ay. Pataas oh.
<laughs> Tuwan-tuwa yung mga kapitbahay dyan.
Oh, yun yung pangit sa Pinas, no?
Oo.
Not gusto.
Gusto mo simplihan lang yung bahay mo, ano, wala ka no choice.
Oh, ay si Panda oh. Sa kabila oh. Panda, ayun oh.
Ano?
<laughs> Sayang. Nakita mo sana mama mo, Snoop.
Yung ganyan, ganyan mga bakod sa Pinas.
Wala yun. Kahit nga ako, kaya ko talunin yan.
Ako po. Kaya nga eh. Naku po.
Yun yung may pader na yun, nakakit ko.
Parang pagka kunyari, ano ka, gusto ko ganyan lang. Gusto ko yung parang presko lang eh. Parang <laughs> pag nasa Pinas ka, hindi eh.
Oo, kailangan mo.
Kailangan may bakod.
Kailangan mo kasi.
Kailangan secure eh. Same time kasi, oh, same time. Ganito din po kainit dyan, Isayasi.
Dahil ba dahil may aso rin dito ko.
Yeah.
Diretso ligo ka ulit, Snoop.
Sobrang
Bago ka bumiyahe, bangoy ka.
spoiled.
Na? Snoopy!
Snoop Dogg, tara. Baby pa kasi siya eh, pero laki niyan. Malaki na siya.
Ang laki niya, maliit pa rin.
Wala eh, mahina yung ilog. Maliligo sana kami sa ilog eh.
Ganyan pag ano,
So, madumi, tsaka ano, lumot eh. Tuyot, summer pa kasi. Ganun sa Pinas, kailangan ano, secure na secure. Uy, uy, yung pala yung center oh. Ililgo. Ito yung mga ilaw na to. Yan. Wala na isa dyan.
yan.
Nasa bahay na yan. Pinturahan na itim. Gyosong. Mahal. Gyosong Village.
Ang mali lang naman ng government sa atin, yung Manila rate, yun lang talaga nakikita ko Manila. Ay, nakita na ni ate.
Ngayon si
Tambay tayo dito. Lorraine yun. Yung Manila rate.
Ayan.